Inatasan na ni Surigao del Norte Governor Lyndon Barbers ang kapulisan at ang Philippine Drug Enforcement Agency na magsagawa ng investigasyon ukol sa kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated. Ayon kay Barbers, ginawa niya ang kautusan dahil sa bagong impormasyon na bumubuo umano ng private army ang nasabing kulto. Dagdag pa ng gobernador, hihingi rin sila ng search warrant sa korte upang maikot ang buong lugar ng kulto na tinatayang nasa tatlong daang ektarya ang lawak.
Instruct na ako, uh, Jerry, sa ating uh, uh, Philippine National Police at sa ating uh, P D E A na to conduct uh, investigation tum- dahil nga dito sa bagong impormasyon na ito.
Mm. Oo. Mm.
And uh, nag-aantay na lang po ako ng initial feedback nila, no?
Oo.
Oo, kasi hindi naman natin basta-basta na pag sinabi mong uh, gawin nyo to, eh, hindi naman po ganun kadali ang pag-gather ng mga mga detalyadong mga mga tawag nito, mga uh, report, no?
Una rito, sinabi ni Senator Risa Hontiveros na nakatakda na sa September twenty-eight ang pagdinig ng Senado ukol sa kulto, kung saan imbitado rin ang leader nito na si Senyor Agila at ilang mga biktima nito. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.